Snapper tayo mura lang.
Wala kang Blue Marlin, brother, ah.
Ah, Blue Marlin meron pa po. Kung gusto mo ng Blue Marlin, pag-iwa kita.
Oo. Ito. Ah. Ah.
Galunggong?
Oo. Ah. Pag Golden State lang tayo, may laban ngayon eh. Ah, bili ko lang ang aking nanay. Uy, ayan na, isang magandang buhay. Andito pa rin po tayo sa Subic Public Market. At inabot na tayo ng alas otso na tapos kami dun kahapon. Kagabi ay uh, midnight na, no? Ay, ano to? Teka lang. Ayan, medyo na ano lang. Hindi ko na i-park agad. Hindi ko na i-park. Napatay ko yung ano, yung uh, sasakyan. So ayan, ah, alas otso kinse. Di man tayo pwede mag-almusal dito ngayon. Sayang ang uh... <laughs> Oo, tingnan natin. Baka may dumating na bacalao. Malay natin. Diba? So wag pala kayong pupunta ng <clears throat> ano dito, Black Saturday at Easter Sunday. Dahil eh, yung mga fisherman natin, pero mayroong bukas po sila kahapon eh. Bukas naman. Halang konti yung ano. Meron din naman po. Hindi naman ano. Pero marami po kasi ang hindi nagpalaot. So ayan, silip tayo dito. Ngayon pa lang daw yung magpapalaot. Baka mga Miyerkules daw ang maraming isda. So wrong timing tayo. Pero okay na rin. May nakuha naman tayo. Baka ngayon pa lang dumating yung iba. Baka makakita tayo dyan ng uh, pangsigang. Ayun o, nakagarahe yung mga bangka. Oh, dami. Pero tuloy-tuloy pa rin ha. Silip tayo ng palengke na. Diretso na tayo ng palengke. Namili ata ang mga sundalo ha. Dilis. Sarap bumili ng dilis dito. Yung kaya lang yung kulay itim kasi. Mapait-pait yun eh. Pusit oh, dami. Mainit na.
Sandaan lang po, sandaan.
Sanda na lang. Wala na.
Na? Oo. Ah, bumagsak yung mga pusit. Dami pusit. Pusit naman ngayon ang dumating. Kagabi wala yan. Ang dami. Dami pusit, no? Ang dami.
Ano, karga mo bar?
Tagal ka natin. Para sabay tayo uuwi.
Ano ba bukas?
Pauwi na rin ako eh.
Pauwi na rin ako eh. Karga na natin buhay. Uwi na tayo. Wala na, wala parating sa akin.
Oo. Nagkulay pusit na yung ano, dagat. <laughs> Dami ah. Sariwa ah. Shoutout pala kay Ate Sylvia. Pusit. Oh, pusit. Dami. Sobrang dami. Banye-banyerang pusit. Ano, tara na. Let's go to market. Dito na tayo dumaan. Tingnan nyo. Dami oh. Oh, dami. Ah. Tropa, pahinga na yan. eight twenty. Pag inaaga-agahan nyo dito, mga five o'clock, six o'clock, mas marami ho kayong mabibiling ano, yung mga dilis-dilis, naka timba, binebenta lang ng two fifty, three hundred. Ah, ganon. O kaya naman yung padas minsan, pag panahon, puro padas naman po ang mabibili ninyo. Naka, naka balde-balde.
Ang kinaganda dito, ma oo, parang istansya. Sa istansya, parang sarap balikan yun ng gabi, no? Oo. Parang mas busy pa nga kaysa sa Rojas yun eh. Ang istansya. Mga napuntahan namin. Pero soon ay uh, mapupuntahan natin. Sana ay matupad. Bandang, ano na ba yun? Visayas pa rin, ano? Ormoc, ano? Oo. Ito tayo. Ibili kami. Kasi wala pa akong pang, uh, pang iskabeche. Alam mo yan?
Dami ulit si Kuya.
Tulingan. Pusit, tulingan. Oo.
Wala pala isang kilo yan. Sandaan lang po.
Galunggong, oh, magandang galunggong. Oh, sandaan lang, ah.
Ganito nga, ganyan kalaki.
Halos isang kilo na.
Magkano isang ano kakot? Ano, thirty-five ganyan.
Kailangan natin ng cooler kung bibili ka niyan. Meron pa ba tayong lumpia doon? Lumpia? Bibili tayo. Ayun, may tuna. Very good. Yan lang naman ang ano natin. Tabla na tayo pag may ganyan. Ayun, oh. Maya-maya. Sarap, ah. Wala. Dorado. Wala talaga. Walang isdang bato.
Puro dagdag, boss, dagdag.
Nakakamura tayo dun sa galunggong, ah.
Ha?
Oo. Kano yung galunggong, te? two twenty. Eh, malaki sana. Salmon. Sana pakol, ah. Mantika. Lam
Huwag na, huwag na.
Ito, Bitilia.
Ano sa inyo, sir?
Ito may mga snapper tayo dito na puro Ah, Blue Marlin meron pa po.
Wala kang Blue Marlin, brother, ah.
Kung gusto mo ng Blue Marlin, pag-iwa kita.
Oo. Meron pang Blue Marlin.
one thirty kalahati yan, sir.
Yan ang masarap, sir, mga snapper. Sa gisi kung tawagin.
Sagisi, oo. Sagisi.
Malaman yan.
Ito, bisugers. Kailangan bisuger. Kano yung sagisi mo?
four fifty na lang. four eighty yan eh.
Meron kayong medyo belly part? Wala na.
Ito po mga part na dalawa na lang. Malambot lang yan.
Melts in your mouth.
Pinagtanggalan ng belly yan.
Kuha tayo. Blue Marlin, brother. Kuha ko ng mga Blue Marlin lang.
Ilang kilo?
Oh. Magkano ba kilo ngayon?
four fifty po isang kilo.
four fifty, tumaas ah.
Mga Blue Marlin. Isang tipak na lang po yun.
Ah, pero fresh pa naman.
Fresh po yan. Naka-preserve lahat yan. Alagas po natin sa yellow lahat yan.
Ito.
Sandaan.
Marami atang black, ano? Maraming black.
Isa po dyan.
two fifty ang kilo.
Ang kilo. Kuha tayo nito. Ah.
two fifty po.
Ah.
Galunggong?
Oo.
Ay, ulo?
Oo, sige. Talagang kuripot ka.
Sweet and sour.
Oo. Hindi, laki-lakihan mo naman.
Pares lang?
Talagang ano ka. <laughs> Ito, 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 ito.
one point four times two fifty. three fifty po ito. Ito na? Ah, chop chop eh.
Ulo, panigang.
quinse na.
Kano kilo ng yellow pin mo dito ano? Ayan.
three forty po.
three four. Tapos kuha din ako nito. Galunggong mo, brother.
two fifty lang, sir.
two fifty. Ito tayo, kuha tayo nito.
Yan, masarap, sir. Mga pampaksiw. Ay, nakalap.
Paksiw pang uh, medyo malaki. Yan.
one kilo po, three eighty lang, sir.
Ay, galing ah. Nakuha mo, nakuha mo na isa, bebe?
Ah, wala pa po. Saan dyan ang gusto niyan?
Ito, ito, brother.
Ito pa.
Ah, ah. Ito, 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 ito.
Ito medyo malaki.
Yeah.
Sarap.
Yeah.
Isang kilo na lang po.
Oo, sige.
four fifty plus three eighty. eight thirty lang, sir.
Tapos, ito. Bago ba to?
Bagong-bagong katay namin, sir. Ito yung kanina madaling araw. Ito, sir, ko rin, ma. Best part.
Best part ba yan?
Oh, pinaka-best part ng tuna. Dalawa na lang po. eight hundred.
Oh.
Last.
Lalapain ko na yan.
<laughs> one six thirty.
Hindi, joke lang.
<laughs>
<laughs> Blue Marlin, gusto mo? Na, bebe?
Sige, sa four hundred, bigyan ko rin kayo. Last na rin yan na, Blue Marlin ko. Ay.
Slice natin yan, sir.
Oh, kahit isang kilo lang.
Isang kilo slice. Pang grill. Butter yun, masarap. Salt and pepper.
Di ka nawawala ng tuna rito. Yan ang specialty mo, no?
Oh, yan kasi ang paninda ko lang, sir eh. Kahit mapamahal man o mapamura yan. Yan talaga ang paninda ko.
Kahit hapon, meron ka pa, ano? Minsan.
Hapon, pagka wala akong isda, nagkakatay kami. Pero pag hapon kasi, bihira namimili ng mga ganyan, sir.
Ah,
Mahal kasi.
uh, oo nga, ano?
Puro tumpukan ang binibili nila, eh. Mga galunggong naman ganyan, no? Mga biyahe.
Oo.
Pag mahal na, wala na. Hindi na nila binibili.
Ang galunggong nila to, kanto?
two fifty po isang
two fifty. Meron doon na ano, mas mura, no? Yung naka,
prito paksiw.
Walang malaki, no?
ha?
Walang malaki, no?
Hindi, pero mura, one hundred eh. Diba? Ganon din naman yun eh.
Kaya magkano dito?
four hundred lang po, madam.
Ayan, naka-slice na.
Okay na po ito. two thirty lang, sir.
Tanigi nga, wala ano. Ah, meron din, pero masarap din yun ah. Hanap tayong tanigi kahit ano.
Kunin mo, sir.
Sarap yun.
Baka di magkasya.
Ha?
Kalate pansigang. Ulo may pansigang yung bandang ulo niya.
Akasya yan.
Madurog.
Ah, gusto mo pa niyan?
<laughs> Isang kilo po.
Si Billy gusto niyan eh.
Ganda. Okay.
Oh.
Anatay. Blue marlin.
Ah. Dala, isa pa daw, brother.
Ah, isang kilo pa daw ay. Plus four hundred.
Pasensya na ate ay.
Plus four hundred again. Two four thirty.
Sarap din yan, kinilaw.
Masarap po yan, blue marlin. Makatang yung, yung ano niya. Makatas.
Yan yung malasugi, di ba?
Apa, malasugi. Mabenta sa akin ganyan.
Yung white masarap din, kaya lang medyo maano sa tiyan yan.
Apo, mataba. Opo. Bakalaw.
Oh, baka lang. White marlin eh.
Isang kilo.
Na? Wala. Minsan meron siya dito. Nag-ano ka ba noon? White marlin? Hindi gaano?
Ah, madalas din po yun. Kaya lang ngayon, hindi niya na season, kaya mahirap na rin siyang kunin.
Ah, tapos na.
Tapos na po ang mga bare months siya. Malamig na panahon siya.
Oo.
Tuna, tag-init.
Oo nga. Ayan, pwede.
Dalawang kilo mahigit na yan.
eight hundred yan na yun, no?
Sarap no. Ngayon, papakol wala na. eighty pesos ang papakol per, per piece. Ha? eighty? Oo. Pero baka dito may eighty din. Pamban wala ang ano. Meron doon tigo one hundred pero wala nga na tayo, no? Ah, hindi magkasya.
Tilapia buhay pa.
Ayan, tanigi, nakuha na yung laman.
Tanigi. Tanigi.
Kaya nga,
Yan, pero malamang.
nakakuha na, ano? Ha? Oo, eh. Oo. Ayan, sige.
Dorado po, one sixty.
Oh, dorado.
Ayan po sir, magaganda po, one sixty na lang po. Ayan po, one sixty lang.
Sariwa.
Ayan po, pwedeng libre slice naman po. Ilang piraso po?
Hindi, buo lang, buo.
two hundred po.
Isa pa, hindi mo rin si Billy niyan. one sixty daw po ang kilo.
one sixty dorado.
Ay. Parang masarap isabaw itong ano ah.
Tandaan na ng galunggong sandaan.
This one, oh. Ayun, oh.
Kuya, two hundred na lang kilo niya, kuya.
Ano kasing isda ito? Ah, uh, parang tanigi sa bato? Na? Di ba? Hindi. Kamukha. Teka, ito tayo. Oh, taho. Bumili ng dorado si Bebe. Ah, uh, kano bisugo nyo na eh? Bisugo.
three fifty po.
Ha?
three fifty, dito three hundred.
three fifty.
three fifty po isang kilo.
Ito lang ang gusto ni nanay na ano eh. Gusto lang
Sanda po isang kilo po.
sabaw. Ay. <laughs> Ayun. Kilala tayo ah.
Pili na po dyan.
Pag Golden State lang tayo, may laban ngayon eh. Ah, bili ko lang ang aking nanay.
Ano lang isang kilo?
Huwag mo nang piliin yan, diretso mo na yan.
Isang kilo na kunin nyo.
Alin po? Ayan.
Para, ano, marami pong isang kilo dito sa kasentro.
Ayan. Isang kilo na, Nay. Okay na po yan? Ito ba, Nay? Dagat ba ito nakukuha? O sa ilog? Ha? Parang, ha? Ah, okay.
Ayun malaki.
Three, magkano po?
Three fifty po.
three fifty.
Yan po isang daan po isang kilo.
Oh, taho, taho. Pag hindi nagkasya, yari tayo. Hindi nga kakasya. Tingin mo. Ah, pagka ano po, siguro mga after four days, pasyal kayo dito. Mga three, mas marami pong uh, kayo makikita ng uh, isda.
Dubloyin ko na lang.
Ano lang talaga ngayon, pamura na. Ayan. Thank you. Ah? Dodoblehin. Ayun. Sige. Ito parang gusto ko kaya wala na space ah. Ito, sarap yan. Oo na. Oo nga. Doon may isang daan na naka ano. Gusto mo ng ano? Mag ice box tayo?
Sogo na lang po na ibisogo. Itiraw na lang po na
Na, lapit lang naman ang takbo natin eh.
Tiraw na lang po na
Di yan. Ayan nyo. Ah, hindi ka kasya. Yung yung galunggong.
Ah,
Ayun, burara oh. Wow. Yellow stripe ito oh. Ayan no.
Sandaan lang, sir.
Oo.
Lan, sir.
Oh.
Pang paksiw, pang perito. Pang adobado. Ilan, sir?
Sandaan. Sandaan.
Sandaan lang po yan. Isang kilo na yan. May malalaki tayo, one forty kilo. Gusto niya po? Yan, malalaki.
Parang mura sa inyo ah. Ah, galunggong.
Opo, galunggong siya, malalaki.
Oo. Ano, one forty o ano gusto mo dito na? Dito na lang.
Yan, one hundred.
Dalawang ano? Ha? Ano na?
Dito na, pareho lang.
Oo, sige.
Saan, sir?
Ito na, yan. Oo, isa pa.
Saan pa po?
Uh, oh.
Pagsama na po. Sandaan lang po, sandaan na lang. Ano?
Halos isang kilo din ba ito? O less?
Isang kilo na po.
Ah, isang kilo yan. Isang kilo. Wala yung tropa ko sa Talakitok, ano?
Ay, gutom ako ah.
Dagdagan pa?
Ano?
Diba ano yung niluluto natin?
Apat. Malakas ba yung lumpiang isda?
Ubus na yung last natin, dalawang piraso.
Ah, apatin mo na. Oo, malaki matitipid natin dito.
Tres singkwenta.
Dalawa pa daw, te.
Tatlo isang daan.
Ayun, dilis oh.
Tama ko na po.
Opo.
Dilis po singkwenta, tatlo isang daan.
Baka kailangan natin ng cooler.
Bigyan ko kayo. Pagtorta, madam. No, dilis, singkwenta lang yun.
Wala pang gaanong isda ngayon, ano? Nag-ano ata, nag uh, Semana Santa ata yung mga mangingisda.
Mga isda po, di pa na ganon, di pa naglautan.
Mga Wednesday, meron yan, marami.
Ah, meron.
Wednesday, ano?
Marami na. Dilis po, singkwenta lang, dilis, singkwenta.
singkwenta lang yung dilis.
Tatlo isang daan po, bigyan kita.
Ang sarap niyan sa ano.
Tatlong plato, isang daan.
<laughs> Wala na mapaglagyan.
Ang torta po, pwede yan. Thank you po. Sandaan na po, sandaan na nagalunggong.
Oo. Ito nga oh, sandaan lang oh, pusit. Calamari. Oh. <laughs> Ayun, shoutout pala sa ating uh, ah, kilala sa atin mga farmer. Nakakatuwa naman pagka ganyan, ano. Ay. Uy, palengke eh. Ang tatargeting ko po pagka nasa ibang lugar, subukan ko makipag-usap sa mga ano. Oy, wag ko nang ituloy. <laughs> Di ko na itutuloy. Surprise ko na lang kayo. <laughs> Ayos ka. Oh, ayun. Abangan nyo na lang po yung aming adventure somewhere in Visayas. Pero gusto kong pumunta ng Casapsapan ha. Ang dami pong lobster ngayon. Ang daming lobster. Mukhang kailangan natin ng mga ano, cooler na puti. Kahit ano bebe. Cooler na styro. Di ka kasya to. Kailangan namin maghanap ng cooler po na mahaba na punggok. Ah, matutunaw. Saan mo ilalagay yung ice? <laughs> Di ba? <laughs> Ikaw talaga. Sa init na yan, oh. Ay, we'll see. So ayan mga ka-farmer, ah, ang aking tip pag kayo po ay mamamalengke at isda ang hanap ninyo, ay kailangan nyo ng ulat panahon. So ngayon kasi talagang sugal po ang ginawa namin dahil galing po sa holiday. Ayun. Pero ang pinakamaganda, walang buwan. Dapat wala din pong buwan kasi nagiging rason din po yan, yung maliwanag ang buwan. So dito muna natin. So ayan, at uh, magandang panahon.
Yun po ang ano, magja-jackpot ninyo. So ito, Subic sa mga recommended. Masinloc, one of my favorite. At ito rin, at Mariveles mga ka-farmer, mga bandang Bataan, Zambales. So yan, maraming salamat at magandang buhay.